Ngayong gabi nga tayo muna ay maghahuli ng isda imbis na tayo magdapa-dapa.
Ito par, mga huli natin par. Yan na, mga danggitins. Kaya mga boss, nandito naman tayo sa mababaw nating baklad. Ah, ganito mga par, pag panahon ng danggit mga par. May mga panggabi kaming sisid. Yan par, oh. Yung barawis. Yan ang ano natin mga par, sasalukin sa loob. Papakita ko sa inyo par.
Dito pala sa lugar namin mga par, pumapasok yung mga danggit sa aming baklad pag nag-umpisa na yung new moon. Diyan sila pumapasok mga par. Yan yung mga panahon ng mga danggit. Labasan nila yan.
Ito par, mga huli natin par. Yan na, mga danggitins. Ito yan sa mababaw na yun. Yan na. Yan dito. Meron naman tayong pandaing men. Yan o.
Dito pala sa amin mga par, ay libre na rin naman pangulam sa mga ating mga kapitbahay. Matyaga ka lang maghintay at magtumulong ka lang sa paglilinis ng mga isdang nahuli namin. Tiyak may pangulam ka na, panigurado yan.
Ganda pa ito pa.
Pagayat, pagayat muna, patabla.